Guys, andito ako nga pala sa dagat dito sa may banda sa amin. Dami naliligo. Kaya nyo guys, papakita ko sa inyo. Kaya sa dami naliligo. Sikat din na ligo niyan dito sa amin. Ang dami. Yeah. Ito yung kapatid ko. Dahil pa rin nakapila ko, kailangan pala magpalista doon pag maliligo ka. Kasi for safety na rin. Siguro. Ang dami. Dami naliligo. Hey guys, oh. Guys, kung matatandaan nyo dati yung lumubog na tanker. Doon, banda yon, doon. Tapat ng ano, cola. Sa likod pa ng bundok na yan. Doon pa yung dating lumubog na barko. Medyo malayo pa rin dito. Kaya, pero dito sa amin, abot din daw. Kaya pinagbawal din ang ano dito dati. Ang pangingisda. Ayan. Ito, maraming mga cottage cottage. Hanggang doon sa dulo. Sa may kuweba. Hanggang sa may kuweba. Sarap maligo. Naghanap lang kami guys ng ano, isda. Pang ulam sa bahay. Ayan. Dami naliligo. Dami tao doon. Sa may ano. Ang tawag niya guys sa amin ano, Turtle Island. Kasi para siyang turtle. Ayan. Sa may kuweba. Ayan. Merong nakalagay na ano, I love Duluhan Beach. Duluhan Beach. Saglit lang guys, pipicture ako muna. Okay guys, pa-uwi na kami ng kapatid ko.
Dami pa rin naliligo. Mamaya guys lalo yan. Maaga pa kasi. Marami yan mamaya. Ay, kapatid ko. Pauwi na kami. Pauwi na. Hirap umakyat. Tara. Uwi na.
Wala mga tinda.
Ha?
Wala sila mga tinda na
Oo. Lalo pang dadami yan mamaya. Maaga pa eh. Dahil pa nagdadatingan eh. Pag maliligo ka, magpapalista dyan lahat, no? Kailangan dyan magpalista.
Ah, may bayad.
Bayad. Pauwi na kami. Mamaya hanggang dito yan. Doon. Meron pa din yun sa may kabila ng kuweba, no? Hanggang din yun sa dulo doon. Papasyal nga ako doon sa dulo doon sa ano. Sa taas doon, Ariel. Masarap pumunta doon eh. Doon sa taas, ano. Puntang ano. Puntang Pola. Yung mahilig mag off-road. Diyan maganda, no? Kasi hindi pa yata tapos yung ano nun eh. Hindi pa yata tapos lahat yung kalsada dyan. Pangit na kalsada.
Tagal na hindi pa ako pinakain.
Pero alam ko dati semento to eh. Siguro naging na ano ng ano nga, ng alon. Bahay ito ng classmate ko eh. Hindi pa nag-semento dito.